Pwede na kayong tumira sa amin. Sa CR nga lang. <laughs> Oh, ganyan yan pag ako naglilinis ng toilet. Talagang nilulublob ko talaga yung kamay ko. Kami-kami lang naman yung gumagamit nito kaya carry lang at saka tinatanggal ko muna yung ano, yung pupo, syempre. Inaano ko, pina-flush ko muna. Kasi mas gusto ko yung ilulublob yung kamay, mas nalilinis. Pag kasi yung brush lang, yung brush lang mismo yung kikilos, wala. Hindi ko siya nalilinis, lalo yung mga ganto-ganto, oh. Yan, yung mga yan, ako, hindi yan natatanggal masyado. Mas gusto ko yung pakamay. Yan. Yun lang. Bye!